Hi guys! Good morning! Magkukulay ako ng buhok kasi ang dami ko ng puti. Lumilitaw ang puti. Ito ang gamit ko. Kasi ito, tinanggal ko na siya kasi binasa ko kung paano gamitin. Kasi first time ko ito gumamit. Binili namin to sa Watson. Sa Watson namin binili. Ito ihahalo ko dito. Tapos, shake natin. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Tapos gagamitan natin ito. Ang kulay nito, ano nga bang kulay nito? Golden brown. Golden brown. Simulan na natin, guys. Ang pagkukulay ng buhok, sariling sikap ito. Unahin ko dito kasi black, dito brown. Mag-gloves lang tayo ng kamay para hindi humawa sa mga kuko. Ito ay sariling sikap. Ano kaya ang kinakalalabasan nito? Pero lagi naman pagkukulay ko ako lamang. Sariling sikap talaga ako. Kasi ayoko magpa-parlor, nanghinayang ako. Kahit paggugupit ng buhok, ako lang naggugupit. Nung isang araw naggupit ako, kaya maikli ang buhok ko ngayon. Ayan. Simulan na natin ang ating pagkukulay ng ating buhok. Ito igaganon lang. I-press-press lang ganyan. Tapos ilagay natin sa ating ulo. Ganyan. Ayan. Kasi sariling sikap tayo. Maganda kaya ang kalabasan nito. Yung tanong kasya kaya ito, makapal kasi ang buhok ko. Babad muna natin ng ilang minuto, tapos uulitan natin, lalagay natin ito ulit. Pinuro ko andito kasi kulay itim. Ang laylayan ng buhok ko ay brown na. O, diba? Mamaya na ulit. Ituloy na natin. Ubusin natin ang lagay ito para siguradong kumapit. Ang kulay.
Ayan po, nalagyan ko na po lahat. Antay tayo after 1 hour. Isang oras ko ito ibababad. Ayan. Sana kumulay. Kasi ang buhok ko hindi basta-basta kinakapitan ng kulay eh. Pag nagiging black na. Antayin ang resulta. Ayan, nagbanlaw na tayo. Nakaisang oras na simula nung nilagay ko. Wait natin kung paano. Tingnan natin ang resulta pag na-dry. Parang di pantay. <laughs> Parang di pantay ang aking kulay. Yan, lumilitaw ng kulay. I-plancha naman natin ngayon para kung makita kung maganda ba ang kinalabasan. Pero kitang-kita <laughs> hindi pantay. Kitang-kita hindi pantay ang kulay. Kahirap ng sariling sikap ah. Pero okay na rin, pagtiyagaan na rin. Sa halagang 45, may kulay na ang buhok natin. 45 lang to. Kaysa pupunta tayo ng parlor para magpakulay, magpagupit. Sariling sikap. Pwede naman eh. O, diba? Mas makulay ang baba. Palibasa nga, may dati ng kulay. Pwede na yan.
Ayan po, ang kinalabasan ng aking pagkukulay ng buhok. Okay ba? <laughs> Iba pa rin ang kulay dito sa taas kaysa dito sa baba. Palibasa dito sa baba ay may dating kulay dito ay maitim na kasi tumubo na nga ang buhok ko. Pero pwede nang pagtiyagaan. $45. 45 Hong Kong dollars. May kulay ng buhok. Kaysa pupunta ako sa parlor, $200. Papakulay ng buhok. O, diba? Laking tipid. Bye! Thank you for watching!